Ako si Sinang, isa sa matapat, mapagkakatiwalaan at masiyahing kaibigan ni Maria Clara. Ako ay anak ni Kapitan Basilio na galing sa San Diego. Ako ay mabait, matulungin at higit sa lahat ay masipag. At kahit hindi masyadong maganda ang aking kahihinatnan, ay nananatili pa rin akong masaya.
Ako'y may pangalan, kaya't ako'y karapat-dapat na maglingkod sa lipunan.
Ako ho si Kapitana Maria na nagsasaad sa inyong lahat na walang alinlangan. Ang ating tungkulin ay tulungan ang isa't isa.
Ako si Tia Isabel, ang nag-alaga kay Maria Clara nang simula'y siyang sinilang. Ako'y isang matandang babae na marami nang naranasan at nakita. Ang kabutihang loob ay higit na para sa lahat. Ngunit ang kaligtasan ni Maria Clara ay higit na mas mahalaga.
Mga Indio, magsuot kayo ng mga pantakip sa mukha upang hindi ko maaninag ang mga pangit niyong mga mukha.
Ako'y isang tunay na Espanyol. Hindi ko kaya magpakumbaba.
Minsan, ang pagpapatawad ay hindi sapat.
Huwag mong gawing alipin ang iyong sarili.
Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan.
Ang aking buhay ay puno ng kalungkutan at hindi ko na mababago ang aking kapalaran. Sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi ko na kayang magtago ng aking kalungkutan.
Ngunit kapag malaki ang binayad mo sa akin, ay magkaibigan na tayo.
Ang kabataan ay siyang pag-asa ng bayan. Ang kalayaan ng isang bayan ay nakasalalay sa kanyang mga anak.
Hindi ko alam kung bakit ako laging umiiyak, Ibarra. Para bang ang kaluluwa ko'y nagdadalamhati.